Hi everybody! Welcome back to my channel. So ayan, nagluto nga pala ako ng sinaing na hiwas or bilong bilong or sa English is moon fish. At ayan guys, ang sarap niyang iprito pagkatapos isaing. Talagang mapapakain ka ng marami. At ayan nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya niluto. At ito na nga guys, yung bilong bilong moon fish, hiwas, or bahala kayo kung anong tawag sa inyo. <laughs> So ayan guys, 4 na piraso nga yan. At ayan, meron na nga pala akong hiniwang luya, sibuyas, tsaka bawang. At pinainit ko na nga pala yung kawali. Wala po yung mantika ha. Ayan, ilalagay ko na yung bilong bilong. Bilong bilong. Ayan. Napakasarap nga nito guys kapag katama yung pagkaluto at hindi malansa kasi malaman siya. Malinamnam yung laman niya. So ayan na guys, nilagay ko na yung luya. And then, ilalagay ko na nga rin pala yung sibuyas. Yan, ganito lang, sundan nyo lamang yung aking ginagawa kung gusto nyo makatikim ng napakasarap na sinaing na hiwas or bilong bilong. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas. Ikakalat nga lang natin para syempre. At ito na yung bawang. Yan na nga guys. Ganito lang kadali magluto ng sinaing na bilong-bilong. Bilong-bilong. At ayan nga guys, nilagyan ko na ng suka. Kapag nga ganitong luto guys, talagang mapaparami ang kain nyo, mapapadami yung kanin. At ayan guys, nilagyan ko na ng asin. Kung mapapansin nyo, medyo maraming asin para medyo maalat-alat siya. At ayan, nilagyan ko na rin ng ajinomoto, pampalasa. Pwede rin yan ginisa mix or magic sarap. It's up to you guys. So takpan muna natin. So ayan, after how many minutes, eto na nga siya guys. Napakulo ko na na maigi. Kailangan pakukuluin na maigi, no? Make sure na lutong-luto yung isda. Ayan. Sa suka nga lang, hindi siya haluan ng tubig, purong suka. So ayan. Titikman na nga natin. So good na. Sarado, takpan muna natin.
A few moments later.
After a few minutes nga, ito na yung aking alaga nag-aabang. <laughs> Charing. <laughs> So yan guys, silipin na natin yung ating niluluto kung medyo iga na siya. Oh ha? Okay. Luto na siya. So dahil iga na siya, lalagyan na natin ng mantika. Napakasarap nga nito guys. Tapos aantayin na lang natin siyang medyo magmantika dahil nilagyan nga natin ng mantika. Ganitong style sa pagkaluto. Pero parang paksiw din siya. Kaya lang yung paksiw, suka tsaka tubig yun, di ba? So ito, purong suka. So yan guys, takpan muna natin. Antayin natin maluto.
Thousand years later.
<laughs> So ayan na nga guys, eto na, kakain na nga kami. Habang nanonood nga ng TV ay kami ay kakain na ni Daddy. Ayan, kain po. Sarap, di ba? Yung isa pinirito ko, trinay kong prituhin. Yung sinaing nga, habang tumatagal, lalong sumasarap. Pwede nyo prituhin kapag gusto nyo. Mas masarap. Kain po!